Makalipas ng ilang oras ay tumungo naman tayo sa gitna ng kagubatan matapos na muling magtipon ng grupo kung saan sa kasalukuyan ay makikita natin ang matandang patriarka at ang kanilang mga kasamahan na mayroong niluluto sa apoy habang di kalayuan sa kanila ay naroon ang ating bida na si Soryong at ang kanyang kasintahan na si Huayon. Dito ngayon ay mapapansin natin ang labis na pagkagulat sa mukha ng batang babae kasama ng kanilang mga alagang centipede dahil sa kanyang mga nakikitang nilalang. Kasunod ay ang pagtatanong niya kung ang ibig ba nitong sabihin ay dapat nilang lampasan sa pagtakbo ang mga bagay na ito. Tanong pa niya habang pinagmamasdan nitong demonic ant, nakasabay nito ay kailangan din ba nilang dakpin ang mga nilalang na tumatalon palabas. Saad pa niya na hindi pa nga ganoon katagal mula nang sila ay tumakbo sa mga golden-haired king bees at ngayon ay ang mga demonic ants naman, ngunit may tuwa lang na iginiit ni Soryong na hindi ba't sinabi ni Huayon na naging maayos ang kinalabasan noon. Pinasang-ayunan naman ito ng batang babae habang siya ay napapaisip, ito ay dahil sinabi ng matandang patriarka na ang walang tigil nilang pagtakbo ng iilang araw upang pamunuan ang mga golden-haired king bees at ang pag-ubos nito ng kanyang internal energy sa bawat tagpo, nagawa nitong maabsorb ang karamihan sa inner core ng blue-spotted centipede kaya pinalad si Huayon sa pagkakataong iyon. Wika pa ni Soryong na dahil nagawa na ng mga centipede na magpalit balat ng dalawang beses ay hindi na nila kailangan ng enerhiya ng inner core kaya gamitin ni Huayon ang pagkakataong ito upang ubusin ang natitira. Nang bigla na lang nagsalita ang matandang patriarka habang hawak ang isang stick na mayroong karne upang tawagin ang ating bida. Kasunod ay ang pagsasabi niya na kung ganoon ang kaso, hindi ba't kinakailangan ni Soryong na sumama sa kanila sa pagtakbo, na pinasang-ayunan ni Huayon dahil nakain din ng ating bida ang elixir ng reyna ng mga bubuyog kaya kailangan itong pagsamahin ang enerhiya sa kanyang katawan. Bagamat si Soryong na napapaturo sa kanyang sarili sa pagkabigla ay ipinaliwanag lang na ang kanyang lightfoot technique ay hindi mahusay kaya giit niya na mas maigi kung siya ay bubuhatin ng matandang patriarka. Ngunit natatawa lang ng todo siyang sinagot ng matanda na base sa kanyang nakita ngayong araw, si Soryong ay nakakahabol naman ng maayos kaya gawin niya itong malaking pagkakataon upang siya ay maging maswerte, kaya wala nang may nagawa ang ating bida kundi ang mapakagat sa kanyang ngipin sa pagkabahala. Nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa pagtawag ni Huayon sa kanya at paghawak sa kanyang kamay. Kasunod ay ang natutuwa nitong pagtanong na hindi ba't siya ay sasama sa pagtakbo sa kanyang tabi kinabukasan, ngunit walang may naisagot dito ang ating bida. Bigla namang napabuntong hininga ng malakas ang batang babae, kasunod noon habang patuloy niyang hawak ang kamay ni Soryong ay ang pagpapalabas nito ng nangaakit na mukha sabay sabi na ito ay ang parusa ng ating bida sa pagtatamad-tamaran nito. Sapagkat napaisip lang si Soryong na ang mapang-asar na ekspresyon ni Huayon ay parang siya ay nakakain ng mataba at pulang mealworm.
Lumipat naman bigla ang eksena sa sumunod na umaga. Ito ay ang seryosong panimula ng panghuhuli nila ng mga nakalalasong nilalang kung saan sa kasalukuyan ay mayroon tayong mapapansing baboy ramo na napakabilis na tumatakbo dahil sa paghabol sa kanya ng hindi mabilang na mga demonic ants. Subalit di kalaunan ay makikita natin ang pagkagat ng mga insekto sa kanya sa oras na siya ay kanilang mahuli. Habang pinagpipiestahan itong baboy ramo ng mga dambuhalang langgam ay pansin naman natin sa harapan si Soryong, si Huayun, at si Gupi na mabilis na tumatakbo papalayo. Paalala dito ni Soryong sa kanyang mga kasamahan na sila ay maging maingat dahil ang mga demonic ants ay kinakagat ang kahit anong bagay na nasa kanilang harapan. At makikita natin ang pagpapalabas niya ng malaking ngiti dahil sa kanilang plano. Ito ay dahil sa kasalukuyan, ang mga langgam ay halos dalawang daang metro ang layo sa kanila, at kung ang mga ito ay gagalaw, gagawin nila ang distansya sa kanila ng isang daang metro at papanatilihin nila ito habang patuloy na tumatakbo. At ang kahit anong nakalalasong nilalang na lumabas ay kanilang kukunin, kasunod noon ay ibibigay nila ito sa pangunahing grupo na tumatakbo sa kanilang tabi. At pagkatapos nilang maingat na maikulong ang mga nilalang, ililipat nila ito sa malayong pampang ng ilog palayo sa mga langgam. Makalipas ng ilang sandali ay ang muling pagsisimula ng death race, kung saan habang tumatakbo ng todo ang grupo papalayo sa mga langgam ay ang pagsilabasa ng mga iba't ibang nilalang sa kanilang pinagtataguan upang makatakas. Dahil sa oportunidad na ito, makikita natin ang walang takot na pagdakma ni Soryong sa isang mabangis na ahas. At habang sila ay nagpapatuloy sa pagtakbo ay ang pagsasabi niya na hindi nakakapagtaka na tinawag itong lugar na Poisonous Ravine dahil sa sunod-sunod na paglabas ng mga nilalang kaya sisiguraduhin niyang makukuha ang bawat isa. Matapos ng humigit kumulang na isa hanggang dalawang oras, ang mga nakalalasong nilalang na kanilang nakuha ay dumami ng husto kung saan ngayon ay mapapansin natin ang tatlo na mayroon ng hawak na mga nilalang habang patuloy sa pagtakbo. Nang bigla namang may lumitaw na isa nilang kasamahan sa kanilang tabi na mayroong hawak na kahon, kaya mabilis na itinapon ni Soryong ang kanyang hawak na ahas dito. Napapansin ang walang tigil na pagtakbo ng grupo, natanong ng lalaki sa ating bida kung siya ba ay maayos lang, na sinagot nito ng oo dahil hindi siya pwedeng mapuyat kasi hinihintay pa siya ng mga nakalalasong nilalang. Bigla namang naagaw ang atensyon ni Soryong dahil sa pagsasabi ni Huayon sa kanyang likod na mayroong isang malaking ahas ang nasa kanilang harapan. Na nagpapatotoo dahil sa sandaling sila ay makalapit ay nakita ng ating bida ang isang malaking Burmese python na nagpapahinga sa sanga ng puno. Ang Burmese python ay ang pinakamalaking uri ng python at isa ito sa limang pinakamalaking uri ng ahas sa mundo.
Dagdag pa dito, sila ay napakabait at madaling alagaan. Pabalik sa kasalukuyan habang patuloy ang grupo sa pagtakbo, natanong ni Gupei sa ating bida kung hindi ba't ang mga python ay isang uri ng nilalang na hindi nakakalason, na sinagot niya na ito ay totoo ngunit kailangan niya pa rin itong dakpin. Dahil sa kanyang sagot, nagtataka lang na natanong ni Gupei kung hindi ba't ganoon rin ang kanyang parehong sinabi noong lumitaw ang nilalang na tinatawag na whip scorpion, at bago nito ay ganoon rin ang sinabi niya sa iba. Wika pa ni Gupei na kung ganoon ang kaso, bakit hindi na lang nila kunin ang lahat ng mga nilalang na lumabas? Sa sandaling marinig ito ni Soryong ay napuno agad ng pananabik ang kanyang mukha sabay tanong kung ito ba ay totoo at maaari niya ba itong gawin. Kasunod ay ang nagmamadali niyang paghinto at pagsasabi na kung ganoon, kukunin niya itong python ngayon, na siyang ikinagulat ni Gupei at ni Huayon kaya pinagsabihan siya ng batang babae na maghintay muna dahil ang mga demonic ants ay napakalapit. Samantala pasigaw naman siyang pinagsabihan ni Gupei na ito ay napakadelikado. Bagamat hindi ito pansin ni Soryong at nagpatuloy pa rin habang nagsasabi na huwag silang mag-alala dahil siya ay magiging mabilis lang. Makalipas ng ilang sandali ay naabot naman ito ang kinaroroonan ng Burmese Python kung saan kaagad niya itong dinakma sa oras na ito ay kanyang malapitan. Pagkatapos habang ito ay kanyang daladala ay nagsabi siya na hindi nila pwedeng hayaan ang basta-basta na lamang na maging pagkain ng langgam ang ganito kagandang nilalang, at pagkatapos siya ay gumawa ng mabilis na pagtakas. Ngunit sa hindi inaasahang tagpo, nagawang matisod ni Soryong sa isang ugat ng puno. Ito ay naging dahilan ng kanyang mabilis na pagkatumba sa lupa at pagbitaw sa daladala niyang ahas na siyang pumuno kay Gupei at Huayon ng pagkabahala. Nauunawaan itong panganib, napuno din ang ating bida ng takot at napaisip na ito'y hindi mabuti dahil marahil ito na ang kanyang magiging katapusan. Nang magkaroon ng sapat na distansya itong mga langgam ay makikita naman natin ang kanilang mabilis na paglukso patungo sa ating bida upang siya ay atakihin. Nang bigla na lang mayroon tayong mapapansin na pagsulpot ng isang kamay galing sa itaas at kaagad na hinawakan si Soryong sa kanyang damit upang siya ay mabilis na kunin. Ang kamay na ito ay pagmamay-ari ni Yowa na ngayon ay nakalambitin sa ere gamit ng kanyang sapot upang mailigtas ang ating bida. Habang sila ay nasa itaas ng ere ay ang pagpapalabas ni Yowa ng kakaibang tunog upang pagalitan itong ating bida, samantala makikita lang natin si Soryong na naiiyak na ng kaunti dahil sa pangyayari. Nakikita itong bagay, pasigaw na sinabihan ni Huayon si Yowa na mabuti ang kanyang ginawa at nagpakiusap siya na dalhin ang ating bida sa ligtas na lugar, na siya namang kaagad nitong may tuwang pinasang-ayunan. At doon ay ang pagpapatuloy ng pagragasa ng mga demonic ants sa paligid. Maya't maya pa makalipas ng ilang sandali ay mapapansin natin ang pagkahulog ni Soryong sa lupa.
Kasunod noon habang siya ay hinihingal ng todo ay ang patuloy na pangaral ni Yowa sa kanya na siyang hinahayaan lang ni Huayon at sinasabihan pa nga ito na pagsabihan ng ating bida ng maayos. Pagkatapos nito ay ang pagsasabi ng kanyang kasintahan na simula ngayon ay hindi na siya nito hahayaang lumapit sa mga langgam, kaya wala nang may nagawa si Soryong kundi ang manghingi ng tawad habang nakaluhod. Nang bigla na lang siyang nagulat ng husto dahil sa sapot na kumapit sa kanyang leeg. Nauunawaan na ito ay kagagawa ni Yowa, nagpakiusap siya na tanggalin ito, ngunit pansin lang natin ang pagpapalabas nila ni Huayon ng nakakatakot na mukha habang ito'y nagsasabi na mabuti ang kanyang ginawa. Makalipas ng ilang sandali ay ang biglang pagsulpot ni Gupei sa kanilang kinaroroonan habang tinatawag ang dalawang bata. Ngunit siya ay natigilan at hindi nito lubos maisip ang tagpo dahil sa kanyang nakikita, ngunit natanong lang ni Huayon kung ano ang mayroon patungkol sa mga demonic ants. Kaya iniulat niya na sa kabutihang palad, ang mga ito ay huminto lagpas sa bungad ng kabundukan, at dahil lumulubog na ang araw ay natanong niya kung sila din ba ay kailangang magpahinga ng kaunti. Habang mapapansin natin ang maamong mukha ni Soryong, sinagot ito ni Huayon na ito'y mabuting ideya, kaya sila ay maghintay lang muna ngayon dito hanggang makahabol sa kanila ang pangunahing grupo. Sa tabi ay mayroon namang pansin na presensya si Yowa na nagtatago sa likod ng isang puno. Nang bigla na lang na nagulat ng husto ang apat dahil sa pagkatusok sa kanilang harapan ng isang sibat sa lupa. Kasunod ay ang paglabas ng mga misteryosong tao dala-dala ang kanilang mga sandata sabay utos na huwag silang gumalaw. Ang mga taong ito ay mayroong suot na kakaibang kasuotan na parang galing sa isang tribo kung saan ang isa dito ay pasigaw na nagsabi na ito ay teritoryo ng Beast Palace. Sa pagkabigla ay kaagad na kinuha ni Gupei ang kanyang armas sa loob ng kanyang damit, habang nagsaad naman si Huayo na sila ay kumalma dahil sila ay nanggaling sa angkan ng Tang. Habang sila ay napapalibutan ay natuon naman ang kanilang atensyon sa isang taong bigla na lang lumabas sabay tanong kung ito ba ay ang angkan ng Tang. Ito ay pagmamay-ari ng isang lalaki na mayroong alagang mabangis na lobo, may malaking pangangatawan at mayroong maraming peklat sa mukha na nagtatanong kung bakit kaya narito ang angkan ng Tang sa ganito kalalim na parte ng kagubatan ng Yunan. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon nitong lalaki dahil sa kanyang nakikita. Ito ay dahil sa sandaling siya ay makalabas ay bumungad sa kanyang harapan si Soryong na mayroong tali sa leeg at hawak ni Yowa na parabang isang hayop o alipin. Sinubukan naman ng ating bida na magpaliwanag na hindi ito gaya ng kanyang nakikita. Bagamat pansin lang natin ang lalaki na napakagat sa kanyang ngipin at mukhang nag-aapoy sa galit na siyang ikinatakot ng kanyang kasamahan. Kasunod ay ang pagkabigla ng todo ng alaga niyang lobo dahil sa buong lakas nitong pagsigaw habang inaangat ang kanyang sandata sa pagtatanong kung ano ang kanilang ginagawa ng walang permiso sa lupa ng Beast Palace.